Hi guys!
Hello guys!
We're shopping. Cheng!
Shopping day. Window shopping.
<laughs> Dili uy, may itong bit-bit, bit-bit shopping kami.
Oh, mayroon di ay bit-bit shopping kami guys dito.
<laughs>
So, sa mga nanonood dyan, pasyal kayo namin dito sa
Punta kami. The next is Tommy Hilfiger. Dali guys.
oh, Tommy Hilfiger.
Dali.
Okay. Pasok tayo sa Tommy Hilfiger nga outlet.
Pwede ni mo. Pwede ni mo yan.
Ayan. Ayan. Tingnan mo, ganda kayo sa likod. Oh.
Hangin, sa tugnaw kay ba?
Tugnaw kayo guys.
<laughs> Si Flor, mura nag-winter na winter.
<laughs> Balas na din ha. <laughs> Ito, okay. Dito kami guys. Dito na kami sa loob ng Tommy Hilfiger. Ah, nakasukod na yung kaibigan ko. Try niya i sukod yung ano, measure yung clothes niya. Ayan, pasyal-pasyal kami dyan sa loob. Ikot-ikot-ikot. Kahit anong makikita, ang dami nilang mga ano dyan, mga bags. Bags right there, ang dami. So, tinitingin lang tayo kung ano ang makikita natin. Naghanap siya ng uh, yun na damit is thirty-four ninety-nine. Medyo kamahalan dito guys sa ano, Tommy Hilfiger. Wala masyadong mga sale dito sa ngayon. So, pasyal natin, tingnan natin yun. Ito, napakaganda yung ano, yung shoulder bag. Shoulder bag ba yan? Or ano bang tawag niyan? <laughs> Hindi ko malala. Napakaganda naman. Pang cute sa, cute sa mga pangbata dyan guys, di ba? Cute yung darker blue. Yun, ayan. So, pasyal tayo dyan. Tingnan natin kung ano ang nakikita niya dyan. Ang ganda naman dyan. Medyo lang kamahalan ang Tommy Hilfiger. Kasi, um, maganda naman yung mga tela nila guys. Kaya lang medyo kamahalan. Wala silang masyadong sale at that day. So, ayan, tingin muna tayo dyan sa likod. Ayan, fifty percent off. fifty percent off. Ayan guys, pili na kayo dyan. Pili-pili mga Bisaya. Ayan, yun ang paborito niyang kulay. May pagka uh, yellow. Ano ba yan? Mustard color. Ayun. Mahilig siya sa kulay na yan guys. <laughs> Ang mahal-mahal naman talaga dyan. Magkano ang presyo?
eighty-four ninety-nine yata yan guys. Ang mahal. So fifty dollars pa rin, almost eighty-four ninety-nine yung price sabi niya. <laughs> So ayan guys. So hanap tayo ng iba kung ano ang makikita natin. Ayan. Maganda naman yung blue na kulay. Kasi pangpaslim ang kulay. Kaya lang yung mga style nila guys, medyo yun. So ayan. Pili-pili. Pili na alam mga kaibigan dyan. Mga uka, mag-ukay-ukay na tayo. Pero hindi yan ukay-ukay guys. So hanap tayo diyan sa kabila. Ayan. Naghanap din ako ng damit sa anak ko. Ayan guys. Diyan sa mirror. Mag-mirror muna tayo guys. <laughs> Enjoy naman dyan. Maraming mga display nila ngayon dyan sa Tommy Hilfiger. So, yung kulay na, ayun, ano ba yan? Pink? Darker pink. Maganda ang kulay. So, kaya lang medyo yung presyo hindi kaya sa bulsa guys. Kaya hanap tayo ulit ng makikita natin dyan. Ayun. Ayun, maputi. Yung puti is maganda yung ano. Maganda ang kulay na puti. You look so clean on that one. <laughs> So, ayan guys. So, pasyal-pasyal lang muna tayo dyan. Ikot-ikot. Mayroon marami silang mga jacket, mga uh, pants. Pili lang kayo dyan. Mostly is winter clothes na talaga guys. Kasi winter na sa amin ngayon. So, yun. So, pasyal lang ng pasyal kung ano ang makikita. Yan, meron lang medyo masyadong nakikita namin sa ayan. Ikot lang ng ikot. So, ayun. Ito na ang mga display nila guys. Sobrang dami ngayon. Kasi, uh, Christmas season. So, marami mga display nila. So, ayan guys. Andito na naman kami sa Michael Kors. Michael Kors. Ito ang isa sa mga favorite namin na pinupuntahan sa mga bag. Ito yung mga new release nila na mga bags. Ang dadami at saka ang suso, ang cute at saka ang ganda talaga guys. Yung mga display nila dito yun.
one hundred ninety-nine dollars yung price nila niyan. So, uh, I think nag-reduce sila ng ano, ng price. Yan guys, ito yun, maganda yung mga ano. Yan, one hundred ninety-nine. May mga discount pa yan guys. Pag nandiyan ka sa outlet ng ganito guys, mayroon silang mga sales. Mga may ten percent off or I think there's thirty percent off, sixty percent off, ganyan guys. Yung mga ano nila display dyan. Ito maganda rin yung mga yan wallet. Mumura-mura lang yung mga presyo nila guys. Nakasil pa yun. So at ayan, maganda din yun ang design na yan. Ito, maganda. Ito yun, ganda yung silver, yung blue. Ayan din, yung one hundred ninety-nine. one hundred ninety-nine guys. Magtanong tayo kung nakasale ba yan. Kasi walang sign na ano, na ilang percent off. Minsan naglagay sila dyan ng how many percent off. Minsan hindi nila nalagay or kasama yan sa mga tag sixty percent off. So magtanong-tanong tayo guys. Saan ba ang yung gusto dyan guys? Napakaganda yung mga ano nila, mga display nila dito sa Michael Kors. Isa sa mga favorite ko na ganyan na store ito, ang Michael Kors at Kate Spade. Ito yung dalawang store na favorite ko. Kasi yung mga design nila guys, ah, mga magaganda. At saka hindi pabalik-balik yung ano nila, yung style. So yun ang pinupuntahan ko guys, itong Michael Kors. Marami ka itong mabibili dito guys or makikita na magugustuhan mo. Saka mayroon din silang mga, hindi lang bags, mayroon din silang mga ano, mga shoes. Titingnan natin ngayon sa susunod natin na i-video dito ng kulay guys. Yun, gold. Ayan. Doon tayo sa kabila. Pagkatapos nito, pasyalan natin yung mga ibang uh, display nila. Saan ba yun? Hanapin natin ang kanilang mga ibang display. Ayan.
Yan, sa mga sunglasses naman tayo guys. Ito. Ganda yung sunglasses nila guys. Ito, gusto ko rin yung kulay na yan. At saka yung design. Itong black rin. Ganda ang kulay. Guys. Yan. Itong boots na to ang gusto ko. Kasi mahilig ako sa mga boots. Pili, pili. Pili na kayo dito. Yun yung jacket na to is, yan, two hundred fifty dollars. Ang jacket na yan guys, two hundred fifty dollars. Hindi siya nakasale sa ngayon. So, yan ang presyo. two hundred fifty dollars. Ayan guys. Yun, cute yung yellow na bag na to. Ayan. Yan, gusto ng friend ko yung yellow na bag. Ayan. Take seventy percent off daw yung presyo dyan. So, hindi lang, hindi masyadong kamahalan guys. So, kung gusto niyo na bumili ng mga branded na mga bagay, ayan, punta tayo dito sa outlet mall. Ito na mall ang mga tinda dito guys is mga branded talaga guys. So, ayan. Yun, yun ang mga shoes. Ito yung red. Yan ang favorite ko guys. Pagpunta namin dyan, uh, before, wala yung red. So, yung nabili ko is yung gold. Golden brown. Yan. Yun yung boots. Ang ganda naman ito na boots. Yan. So, ito. Yan. Ako na ako yan guys. <laughs> Mahilig sa mga boots. Uh, cowgirl boots. Ayan. So, pili na kayo guys. Pili, pili. Yun yung mga wallet bag. Yan, pwede niyong panglagyan ng mga cellphone. Ayan guys, sa Michael Kors.
Yan. Yung mga display talaga nila dito guys is Michael Kors product kasi yung sinu-, uh, pinasukan namin yung Michael Kors na outlet. So, yun. Dami silang mga display na nakasale. So, yun. Mayroon din yung gold na, na wallet, wallet bag. So, enjoy, enjoy tayo dito guys. And shopping, shopping. Yun, maganda yung ano nila dyan. Mga bag. Yun. Sunglasses guys. Sino mahilig sa sunglasses? Marami silang mga display dito. Yun, maganda yung mga shelves nila guys. Ayan. Yun, sa gustong pumunta na bumili ng mga Michael Kors brand, ito yan guys dito. Punta, punta lang sa outlet mall. Yun. Andyan yung mga ano, branded store. Iba-ibang branded area. Shoulder bag, ang ganda din. Ito yung ano din, mga bag. Ibang style, ayan. Salamat sa panonood at subaybayan ang part two ng video na ito. Itutur ko kayo sa next uh, branded store na pupuntahan namin. Bye-bye!